Apihin pa ito mga kasamahan niya.
Yes, actually, Banat, nakita natin kung paano nga nila ginagawa yung mga operations nila.
Yun.
Kung titignan natin, magbalik tanaw tayo sa KOJC, ginigipit ang mga miyembro. Dito, kung sino yung malalapit sa mga taong gusto nilang pabagsakin, ay yun talaga yung ginigipit nila. Like for example, si Vice President Sarah Duterte ngayon, ang kanyang Chief of Staff. Diba? Si Usec Laika. Makikita natin na ang ginagawang instrumento pa ng pamahalaan, muli, ang organisasyon ng kapulisan. Same thing sa Davao City.
Oo nga eh.
At ngayon na naman, Davao, tignan mo, pulis na naman ang gumagawa ng... Etong kung hindi natin, like hahayaan lang natin yung impunity nito ng ating kapulisan na babaliwala lang yung kanilang mga ginagawang paglabag sa batas, ay ano na mangyayari? Tuluyan na talaga masisira ang organisasyon ng ating kapulisan. Yun yung masaklap dito na ating nakikita ng taong bayan na every time na may mangyayari na mga ganitong uri ng paglabag sa batas, ay nangunguna ang organisasyon ng Philippine National Police na napakasaklap para sa ating taong bayan na inaasahan sana natin na sila ang magtataguyod ng karapatang pantao. Pero baliktad po ang ating nakikita. Saan mo nakita ang vice-presidente? Sasaraduhan mo ng pinto. Eh kahit sino ba namang tao na tumaya at ibinoto yan, ay talaga namang handang mag-alay ng buhay para kay Vice President, tas gaganyanin mo. Binoto ng 31 million na tao yan, tapos ikaw, sino ka bang pulis ka para saraduhan mo ng pintuan na nandun pa si VP? Yun yung hindi katanggap-tanggap na makikita natin sa kapulisan. Dahil trabaho nila na proteksyonan ang tao, tapos ngayon, ganyan ang ating makikita.
Everybody told me that AI is going to take my
Alam nyo, ito lang yung ano ko dito sa mga kapulisan na naandyan. Huwag kayo huwag kayo masyadong mayayabang dahil bilog ang mundo. Eh baka pagdating ng panahon, eh nawala na yung among pinagsisilbihan nyo ngayon, eh baka bumaligtad ang mundo, hindi natin alam. Tapos ang ginaganyan nyo pa, eh baka yung susunod na pangulo, eh good luck po sa inyo. Eh wag naman po sana. Wag naman po sana na ganyan kayo kayabang ngayon porket nakaupo yung boss ninyo, eh tapos eh biglang bumaliktad ang mundo, eh baka mamaya eh pulutin kayo sa kangkungan. Wag naman po sana na ganon. At sana sumunod lang kayo dun sa tamang order. Wag naman kayo sumunod dun sa ano, sa maling order.
Yes, correct.
Naintindihan namin eh kasi lagi nila sinasabi yan eh, yung trabaho lang, trabaho lang. Gago, hindi nyo trabaho yamang api ng Vice President.
Ay, hindi nyo trabaho ang sumunod sa maling utos.
Correct.
Ang trabaho ninyo ay to execute laws. Kaya nga kayo ano eh, nasa executive branch, you have to execute lang yung tama. Pag mali, hindi nyo na dapat sundin. Eh, paano kung sibakin kayo? Eh, kasama ho yun. Kasama ho yun sa inyong job description. Kung hindi kayo sumunod dahil mali yung utos, eh, ganun talaga eh. 'Di ba? Marami naman po. Eh, bakit po yung isang kasamahan ninyo? 'Di ba? Na si nagsumbong nung siya ho ay pinasusunod sa script. 'Di ba? May mga ganun pang natitirang kapulisan natin. Huwag naman po kayong uto-uto dyan sa mga leader ninyo. Eh yung leader nyo nga, gusto pa kayong tanggalan ng estrella eh. 'Di ba? Doon kaya nga kayo magising-gising kayo ng konti. Hindi nyo ba alam kung bakit kayo gustong bawasan ng general? Dahil gusto nilang mabawasan ng gastusin. Dahil syempre, pag mas general ka, mas mataas ang salary mo. Gusto nila magbawas ng sahod ninyo. Bakit? Para gamitin sa ayuda sa pangangampanya. Hindi ba kayo magising-gising doon? Sa ganong klaseng ano, binawasan na pensyon nyo. Tapos eto na naman, babawasan na naman yung mga general ninyo para lang baka tipid sila. Kasi nga, wala nang pondo. Naubos na sa ayuda. Oh, tapos eto na naman kayo, sunod-sunuran na naman kayo sa utos. Kung ano yung ginawa nyo sa KOJC, eto na naman, gagawin na naman ninyo. Di ba?
Correct. Correct.
Nasosobrahan na. Nasosobrahan na yung pangit na nakikita ng mga Pilipino sa inyo.
Yeah.
Ngayon, hindi na proud sa inyo mga Pilipino eh. Dati proud pa sa inyo eh. Ngayon, hindi na eh. Mantakin mo, sino sinusunod nyo? Sino? Di ba yung utos? Nino? Ng isang komunista. Yun ang sinusunod ninyo. Di ba kayo nahihiya? Yung grupo nila ang pumapatay doon sa inyong mga kakasamahan tapos sila pasusundin nyo? Mahiya naman kayo.
Isipin mo, Banat, si France Castro, ang isa sa top recruiter ng mga kabataan at iba't ibang sektor, especially sa education sector, recruiter. Di ba? Isa sa mga ginagamit urban operative ng Communist Party of the Philippines, siya ang naging dahilan kung bakit ganito ang nangyayari sa ating bansa, in particularly sa pagpapakontempt <clears throat> kay Attorney Zuleika.
Yun na nga eh.
Isipin mo, convicted criminal.
Hindi.
Yun na nga eh. Yung pangang pagiging komunista, dinideny niya pa yun eh. Kahit si Joma Sison na nagsabi ng pangalan ng grupo nila. Di ba? Pero ang hindi niya pwedeng i-deny, eh convicted child abuser siya.
Yes.
Korte nagsabi nun. Tapos yan ang susundin ninyong mga pulis? Yung utos ng isang convicted child abuser? Di ba kayo nahihiya nun, mga kapulisan? Di ba? Anong klase yan? At, o baka naman takot lang kayo kay Speaker. Dahil si Speaker ang di umano, allegedly naglagay kay Marbil na amo ninyo. Yun ang katotohanan dyan eh. Di ba ho? Sana magising-gising ho kayo. Dahil si Marbil, hanggang February lang yan. Oh, malay nyo, pati yung amo ninyo. Sabi nga ni BP, baka Monday siya na speaker eh. Oh, yun ang ano eh, baka bumaligtad na mundo niyan. Kaya medyo wag ho kayong sumunod sa utos na mali. Again, hindi naman natin sinasabi na, ayun, ano kayo, maging rebelde kayo sa utos. Hindi. Sundin nyo lamang yung tamang utos.
Correct.
Yun lang ho yun. <clears throat> Sundin nyo lamang yung legal na utos. Yung mga hindi na makatao, tulad niyan, kita nyo na ngang nagkasakit. Ang tagal ha, mantakin mo. Ang tagal bago nila dinala sa ospital. Inaantay talaga nilang may mangyari. Nung dinala sa ospital, ililipat lang. Dahil karapatan naman ng tao kung saan niya gustong magpagamot at saan siya kampante, nang mas assured siya doon. Eh, parang inaano nyo pa, minamadali. Anong minamadali nyo? Anong bakit nyo sasarahan yung BP namin? Diba? Anong bang klase yan? Hindi naman ho ata tama na yan.
Kaya nga hindi natin na lubos maisip kung bakit hindi nila pinapapasok, pinag-antay pa nila ng 2 oras. Hindi natin alam kung anong script ang mayroon ang kalaban ang kabila. Hindi natin alam kung ano ang gusto nilang ipakita sa taong bayan o kay Vice President, kung ano ang pinoproject nila, kung paano nila nilalaro ang kasalukuyang kaganapan ngayon at ginagawa nila kay Vice President Sarah Duterte.
Ang basa ko,
Ito ba ay pagpapakita na sila ay powerful? Okay, susubukan namin to. Sinubukan namin sa Davao City. Susubukan namin ngayon dito kay VP. Susubukan namin. Kumbaga, I don't know, it's like they're testing the waters every single time. If the people, how will the people react? Ganon yan eh. Kaya nga hindi naman sa alam mo yun, nag-uudyok o mga ganitong bagay. Pero, syempre, gusto rin natin makita ang totoong pamamalakad at yung pagsunod ng ating kapulisan at anyone from the security sector sa tamang ruling, sa tamang batas. Yun yung gusto natin. Kasi tayo rin ang nagpapasweldo sa kanila.
Karapatan natin to, di ba?
Alam mo ano eh, sabi nga nila, hindi ko nga alam ayoko naman isipin na bobo yung mga pulis natin. Ayokong isipin yon. Kasi sigurado naman ako aral yan. 'Di ba? Ayoko yung isipin na sila, mga tanga sila pagdating sa batas. Pero ang simple-simple lamang po niyan, hindi naman po yan accused. She was there not because she was accused. She was there as a resource person. Nagkataon lang na kinontempt siya, pero hindi ibig sabihin nun siya po ay kriminal na. Kaya naikulong ng ganon. So sana yung treatment hindi parang kriminal. Ganon ang ginagawa nila, parang kriminal yung treatment. Di ba ho? Tapos ito pa nga ang hindi tama dito eh. Di ba yung time na antagal? Alam mong hula ko dito, natutulog pa yung mga amo nila. At hindi sila makagalaw nang walang abiso ng amo nila. In other words, they're following orders, not the law.
Yes. Yes.
Kasi kung ikaw, alam mo ang batas na ang tao ay may karapatan, lalo na pagkaganyan. Hindi ka, remember ha, hindi siya accused, hindi siya kriminal. So dapat, pag ikaw may emergency na, dalhin ka na sa ospital.
Yes. Correct.
Common sense, logic lang yun eh.
Mm.
Hindi naman siya kriminal eh, di ba?
Yes. Yes. Banat.
So, dalhin mo na. Eh, ang problema,
Banat bye. Correct. Meron tayong magbibigay sa atin ng kasalukuyang kaganapan ngayon si partner Admar mula St. Luke's. Partner, pasok.
Ito. From
Hello?
Go ahead. Yes, Admar.
Benjamin.
Hello?
Yung correctional.
Oo, balikan lang kita ha kasi meron lang akong kinukuhang information lang, pasensya lang, meron lang akong kinukuhang information lang.
Okay, habang hinihintay po natin ang dagdag na impormasyon mula kay Admar Vilando, ay muli tama yung binabanggit mo, Banat By, na hindi na tama ang nangyayari ngayon at sobra-sobrang pang-aabuso na ito at hindi na nga natin alam kung anong mangyayari mamaya. Dahil marami na nga rin, kumakalat na rin.
Okay.
Yes.
Ituloy ko lang yung sinasabi ko kanina.
Go ahead.
Ang hinala ko talaga kung bakit hindi nila madala sa ospital, ano eh, nag-aantay pa sila ng abiso.
Yes.
Obvious na obvious na sila ho ay kung ano yung iutos, yun lang ang susundin nila. Hindi yung tama.
Mm.
Hindi sila nag-iisip o nagja-judge ng sarili nila. Ano ba tama? Ano ba yung nasa batas? Hindi nila iniisip yun. Ang iniisip nila, ano ba yung utos ng boss natin? Sa madaling salita, hindi na po kayo PNP, naging private army na kayo ni Speaker. Kasi inaantay nyo muna yung abiso ko, ano desisyon. Eh, pambihira naman. Kahit sinong Pilipino, alam po yan na pag may emergency na dapat dalhin na sa ospital.
Yes. Ito.
Hindi naman po yan convicted na nakakulong, kailangan pa ng permit para makalabas, kailangan pa ng... Hindi ho yun.
Emergency na po yun eh.
Correct.
Tumusuka na. 'Di ba? Tapos nakaano na, wala nang malay, hindi na makausap. Tapos aantayin nyo pa manggaling sa boss ninyo yung abiso. Ano ba namang klase kayong
Yes. Banat By, may importanteng impormasyon tayo matatanggap ngayon mula kay Admar Vilando. Admar?
Yes, sir.
Yes, magandang umaga ulit sa inyong lahat dyan. Nandito tayo ngayon sa St. Luke's, dito sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City, kung saan naidala na nga dito itong si Attorney Zuleika Lopez, ang Chief of Staff ni Vice President Inday Sara Duterte. Napapaligiran ito ng maraming mga pulis mula sa iba't ibang police offices, no? QCPD, meron pang galing sa NCRPO. Ito, first-hand information mula sa ating mga nakakausap, merong nakita ang isa sa mga staff ng VPSPG na text kung saan ang utos talaga ay hindi idiretso dito sa St. Luke's Medical Center itong si Attorney Zuleika Lopez, kundi diretso sa correctional, Women's Correctional sa Mandaluyong. So yan ang information na nakuha natin. Kaya pala, nakapagtataka bakit may ibang mga police station, umabot pa nga dito hanggang NCRPO, na jurisdiction lang naman ito dapat ng Quezon City Police District. Pero di ko lang din alam ha, kasi naririnig ko rin sa radyo, mga kapartner, baka kaboses lang ha, naririnig ko rin yung boses niya ano eh.
Do you like tea?
Looks. Kaya yan ang isa sa mga dahilan kung bakit may ibang mga pulis aside sa Quezon City Police District ang naririto sa kasalukuyan sa St. Luke's, kahit na doon sa Veterans Memorial Medical Center, mga kapartner.
Sa partner, so final na na dadalhin ngayon. Pero how about yung kasalukuyang kalagayan ni Attorney Laika?
Ulitin ko lang, Franco ha.
Yes.
Ang plano talaga ng mga pulis at iba man is doon ididiretso sa correctional. Which is yan yung iniwasan, yan yung hindi sinang-ayunan niya nitong si Vice President Inday Sara. Kasi nga, ang talagang gusto ng nanay ay dito nga idiretso sa St. Luke's Medical Center. So, bakit ididiretso agad doon sa correctional itong si Zuleika na kanina, eh, kita natin ang talagang hindi magandang state ng kanyang kalusugan. So yun yung paglilinaw Franco.
Yes, salamat partner. Pero yun nga yung napakalinaw, no? Pero so far yung findings kung ano ang kasalukuyang kalagayan ngayon, nasa anong level ba ng or anong result sa naging check-up or sa findings ni attorney?
Standby, Franco, maputol lang kita. Franco, maputol lang kita. Any moment from now, magpapa-interview si VP Sarah. So standby lang tayo.
Okay.
Any moment from now, lapit na ako ngayon. So standby lang tayo sa possible ambush interview kay VP Sarah maya-maya. Inaantay kaya na lang namin dito. So balik lang ako mamaya after ng ambush interview, partner.
Ay. Alright. Yan po si partner Admar Vilando, nandyan po mismo ha sa St. Luke's sa Quezon City kung saan nga po dinala itong si Attorney Zuleika Lopez kasama si VP Sarah. At antabayan po natin maya-maya lamang po ay magkakaroon ng interview o press con si VP Sarah, mga kababayan. Balik tayo kay Banat By. Banat By, kanina naitanong ko nga kung ang balak ba ng kapulisan talaga ay idiretso doon sa correctional facility at mula mismo sa impormasyon, initial na impormasyon mula kay partner Admar, ayun nga talaga dapat sanang plano.
Yes, sir. Ako, yun din ang hinala ko kasi nung nasa batasan, hindi ganyan kadami yung pulis eh. Ngayon, so madami na nung una, doon pala sa Congress, madami na. Pero ngayon, as in, naging doble o triple yung pulis. Bago ako umalis, eh dumami na talaga. Nakikita kasi paglabas namin, kita ko na yung mga ano eh, dagdaratingan na eh. So, siguro, nung una, di ba, pinag-antay. So, siguro, eh talagang pipilitin na dalhin dapat doon sa correctional. Eh dahil nga may nangyari, so siguro pumayag sila, veterans na lang muna. Tapos from veterans, dadalhin na sa correctional. Eh, nung lumabas nga si VP kanina dyan, sinasabi nga niya, eh, kahilingan ng pamilya ay sa St. Luke's. Kaya siguro naggirian kanina. At sa tingin ko, baka nagkaroon pa ng anuhan niyang kanina na talagang, eh ano na, idalhin ho sa, ano, sa correctional. O eto ata, may interview na, lalabas na ata.
Oo. Ito, at mga kababayan, at panoorin natin itong interview kay VP Sarah Duterte.
Okay. Ma'am, do you have an opening statement, ma'am?
Oh, yeah. So, well, hindi ko alam kung ano yung mga ginagawa ng mga doctors, pero sinabi ko lang sa kanya na gusto ng nanay na tingnan siya ng mga doctors at yun, sinabihan ko yung mga doctors na gawin nila lahat kung ano yung kailangan nila gawin. So, hindi ko naiintindihan ba, kanina ko lang naisip nung nagkakagulo na sa ambulance na Paulit-ulit kami humihingi ng tulong doon sa loob ng detention center. Tapos, walang tumutulong sa amin. Nung tinanong ko yung doktor, pwede bang private vehicle na lang ang pagkargahan? Sabi niya, kung wala naman talagang ambulance, sabi niya, okay na yan. Ako na ang mag-assist sa patient. Tapos, nung nandyan na yung private vehicle, biglang may dumating na ambulance ng police. So, ibig sabihin, nandun lang sila sa vicinity, sa loob ng HOR. Wala silang ginawa. Sinabi na namin, doktor ninyo, doktor namin, kahit sinong doktor. Ambulance ninyo, ambulance namin, kahit anong ambulance yan. Tapos bigla, nung ilalagay na sa private vehicle, biglang may aparisyon darating na ambulance ng police. Sinabi nung next of kin, sinabi ng doktor, dalhin niyo sa St. Luke's QC, kasi dito siya lagi na-admit sa lahat ng kanyang problema. Dito lagi siya na-admit. So, nandito yung medical records. Bigla na lang, nagulat kami lahat, nandun na kami sa Veterans. Bakit? Di ba parehong hospital lang naman yun? Veterans or St. Luke's? Hospital. Tapos kanina, ayaw na naman nila tumulong. Naghanap kami ng ambulance. Wala na namang ambulance. So sabi ko, magbayad na lang tayo ng ambulance. Kausapin natin ng St. Luke's kung anong pwedeng gawin. Nung dumating na yung ambulance ng St. Luke's, biglang meron na namang dumating na ambulance ng police. Tapos nung nakita ko, nilagay nila na naman doon sa ambulance nila yung pasyente. Tapos sasarahan ako ng pinto sa mukha ko. Hindi ko alam paano niya gagawin yon. Isasara mo yung pinto na may tao doon. Paano mo masasara yung pinto? Paano tatakbo itong ambulance na ito? Masyadong sinungaling at scheming yung mga pulis ba?
Na ganyan yung ginagawa nila sa pasyente. Sila yung nagsasabi kung anong gagawin yan sa pasyente. Sabi ko, doktor ang mag-decide kung anong gagawin sa pasyente. Kasi hindi naman makakatakbo yung pasyente. She's hysterical. She's in pain. She is nauseous. So, saan pupunta yon? Lilipad ba ng Singapore yon? Hindi naman. Itong nag-uutos sa mga pulis, parang kriminal yung kanilang binabantayan. Tingnan nyo. Para itong kay Quiboloy eh, they were wasting 300 personnel para hanapin ang isang tao. They're wasting so much manpower dito para bantayan ang isang tao na na-contempt lang. Tapos, ano yun? Kanang atikon pa ba ang mga tao ba? Nagmamadali na lahat kasi ang iniisip natin yung well-being ng pasyente. Nagmamadali na lahat. Tapos, meron pa ang mga pulis na panlilinlang ba? Sinabi na, sasakay sa ambulance ng St. Luke's. Sinabi na, pupunta sa St. Luke's. It's truly exasperating. Kahit pulis, hindi mo na maasahan na tumulong. Tapos, gugulangin ka pa. Tama ba yung term na ginamit ko? Gulang?
Lalansihin ka pa?
Lalansingin ka.
Lalansihin ka pa?
Diba? Saan papunta ang tao? Saan? Kung mismong congressman mo, papatayin ka, yung pulis, lalansingin ka, tingnan nyo yung palibot. Anong klaseng pulis yan? SWAT? Tingnan nyo yung dami ng SWAT dyan. Ano yun? Gangster? Drug lord? Chief of staff lang yun ng Office of the Vice President.
Na, for the record, hindi nag-abscond, hindi fugitive. Nag-attend ng hearing, nagpa-detain to cooperate. So, wala naman tayong, it's not our call kung gaano kadaming police dyan. Di ba? Pero, yung lalansingin ka ng police, lilituhin ka ng police, ano mo yung sabi ng doktor kanina?
Lilituhin, parang gano'n.
They are so dishonest. Yun yung term na ginamit ng doktor kanina. Yung mga police, they are so dishonest. She was so frustrated because she had her patient in mind. And yet, somehow, kung sino man yung nag-uutos nitong lahat, they don't care if you die. You're just one of those na, ewan ko na, hindi ko na alam, hindi ko na alam. There's no,
How is she? Kumusta si Attorney Lopez?
you cannot talk to her. But I understand, ano, meron siyang mga questions na sinagot ng, merong mga questions ang doctor na sinagot niya. Pero kami, she doesn't respond to us. So I don't know kung anong ano.
May binanggit po bang initial diagnosis?
So I recently found this super comfy swivel rock.